Sa unang video natin ay dumaan tayo saglit sa Tikva Incorporated, isang farm na bago pa lamang nagsisimula. Ganon din sa Turtle Sanctuary, isang lugar na kung saan ay pinapahalagaan ang mga pawikan. At ngayon, pupuntahan naman natin ang Tagkuriring Waterfalls. Magkano kaya ang entrance dito?
thirty pesos ho per head.
thirty pesos per head, tapos po
And then may community guide ho kaming seven, ah, two hundred sa seven packs.
two hundred sa seven packs. Ayan. So two hundred po per, uh, seven ano. So kung may community guide po tayo na sasama sa inyo at para ma-make sure po na tayo po ay ligtas. Ayan. Sila ate po ang mga kasama sa tinatawag na member ng si Tagkuriring.
Tagkuriring po.
Yan, C B S T, Community-Based Sustainable Tourism po natin.
At habang aking binabaybay ang daan patungo dito, ay sumagi sa aking isip, bakit kaya siya tinawag na Tagkuriring?
Kaya ho siya naging Tagkuriring. Ang tag ho galing sa tribong Tagbanwa. Ang kuring naman ho ay isang wildcat nung unang panahon pa. Yan ang wildcat, yan ay palatandaan po ng mga Tagbanwa kung sila ay nanghahunting ng baboy ramo. Pag naghuni daw po yung wildcat, ibig sabihin may baboy ramo na parating.
Mm-hmm.
Makakapaghanda sila ng pana o kaya baril para makuha nila yung baboy ramo. Kaya po siya naging Tagkuriring.
Ako po ay si Ate Emerita Nuevo. I'm sixty-three years old. Mga, may two thirty steps down po tayo dyan.
Hmm, two thirty.
Ah, opo, ingat po tayo sa paglakad. Lalo na pag doon na po tayo sa falls. Ingat po sa mga batuhan ba, para iwas dulas po.
Mm.
And then, ah, yung ating pinagkainan po, kay tabi lang sa isang lalagyan para para hindi po makalat. Tapos, meron po kami diyang bamboo raft. Pwede po tayong sumakay doon. Ah, wala pong bayad yun. Libre yun.
Ah, walang bayad.
Opo.
So, so ilang step po yun, ma'am?
two thirty po.
two thirty step down and up po namin.
Kagaya nga ng sinabi ng ating tour guide, dahan-dahan lamang sa pagbaba dahil ang daan papunta dito ay literal na pababa. Tunay nga na walang kasing tulad na ganda ang Tagkuriring Waterfalls. At alam nyo ba na ang isa sa pinakasikat na talon dito sa Pilipinas ay ang Maria Cristina Falls. Ito ay matatagpuan sa Iligan City, Lanao del Norte sa Mindanao. Ito ay may taas na three hundred twenty-one point five feet o katumbas ng ninety-eight meters.
Ngayon, nandito tayo ngayon sa Tagkuriring Beach. Ay, Tagkuriring Beach. Tagkuriring Waterfalls. Ayan yung falls. Yan. Entrance dito, thirty-five pesos bawat isa. Uh, tapos, hindi ka pwedeng pumunta dito ng kayo lang or ikaw lang. Kailangan meron kang kasamang isang guide. Siya yung nakakaalam kung hanggang saan lang pwede pumunta. Baka kasi yung iba, baka umakyat yan sa bangin-bangin. So, hindi na po pwede yun. Tapos, meron ding mga cottage dito. Ayan. So, sobrang ganda dito, guys.
At dito na nga matatapos ang video na to. Sana sa simpleng video na ito ay meron din kayong mapulot na kaunting kaalaman at mga paalala na tayong mga tao at ang kalikasan ay magkaugnay. Huwag nating hayaang masira ito upang ang susunod na henerasyon na makinabang ay talagang makikinabang. Dahil sa magagandang bundok, ilog at mayayamang karagatan, sila din ay makakakuha ng kanilang ikabubuhay.